Um, well, with the, yung Sinagtala Productions, kasi they're a new company. So they asked me, ano kaya magandang pangalan ng production company? Pwede ba Sinagtala na rin? Ako naman, hindi ako nag-iisip. Sabi ko, oh, sige, why not? Kaso nga, then I realized Sinagtala Productions presents Sinagtala. But then, I mean, nandun eh. But, but I mean, it, it's a good name of a production company anyway. So, eventually, Sinagtala Productions presents something else, you know? So, now why Sinagtala? It's a term, in the, in the story, it's a term of endearment of one of the members to, to another member. You'll find that out when you watch the film. Now, what personally, why did I call it Sinagtala? I like light references. I don't know if you're familiar with my earlier work. Ano, I did the film about The Don. So, The Don, tapos Sinagtala. Parang ganun po. Ganun lang kasimple po yun. But in the story, it's a term of endearment used by one member towards another. And you'll find that out. And it's a very significant piece of information in the movie. Ayun po yung sagot.
Thank you. Um, for the cast naman, um, ano yung parang pinagdaanan ng character nyo na nakarelate kayo as a singer and actor, as an artist?
Glaiza? From middle naman, tapos pabuka tayo. Ay, ikaw. Mona?
As an artist? Uh, well, yung struggle ng banda. Though hindi naman namin talaga um, pinapangarap mag-mainstream kasi metal kami. <laughs> So parang, so yung struggle, actually, sa character, medyo mabigat kasi talaga yung pinagdadaanan ng character ko. Yung parang, masaya ako sa life. Hindi ko ka, hindi ko alam kung ano ba naisip ni Direk Mike na pinahirapan niya ng <laughs> sobra yung si Carla. Pero sa pagiging artist, um, ano ba tayo dito? Sikat? <laughs> Teka lang, na banda?
Oo, kasi may naka-recognize sa atin sa
Oo.
Oh, yeah.
ano, eh, sa Grab.
Sikat, sikat.
Oo.
Yeah.
So, ano, uy, gusto ko yung kantang yan, di ba?
Oo.
May isang ganong ano. Oo, yun, sikat tayo. Sum- sumikat tayo, tapos nag-disband, nag, ano, nag-hiatus, tapos um, parang nag-reunite.
Siguro yun, yung pag dahan-dahan na ano, na pagsikat. Ikaw na, ikaw na, <laughs> ikaw na, ikaw na, Glay. Okay na, nasabi ko na yung gusto ko sabihin eh.
Ano nga yung question mo yun?
Sinabi ko na, oh, hindi ako nakarelate, hindi, mahirap.
Ano yung pinagdaanan na nakarelate as an artist?
Pinagdaanan ng character namin na nakarelate
No, yeah.
Oo, ang hirap kasi, oo eh.
kami. Personal.
Okay na, ako, ano, yun lang, dun lang.
Ah.
Pero, Sa character din, mabigat talaga. So yun, ikaw na, Glay.
Ako siguro, <laughs> nakarelate ako. Um, yung message talaga, actually hindi lang dun sa character ko, eh, yung message ng buong pelikula eh. Kasi um, yung sinasabi din ng character ko, actually nangungusap din sa akin. So parang sinasalamin nung character ko sa pelikula yung mensahe na gusto kong ma mapakinggan o pinagpe-pray ko. At ito yung sagot sa mga tanong ko at sa mga prayers ko. Kasi katulad nga ng sinabi ni Direk, naghindi na ako dito eh. Kasi hindi ko rin naman alam kung kaya kong mag-commit. Di ba? Alam ni Miss Tracy yan. Thank you, Miss Tracy, for fighting and uh, for, <laughs> di ba, for uh, your patience. Sa, kasi ang hirap din po talaga ng sked kasi we're doing Sang'gre and kaya po red din yung hair ko doon sa ano sa pelikula na hindi ko rin alam papasok ba kasi naalala ko lang nung time na ginawa ko yung Liway, blonde po yung hair ko noon kasi ginagawa ko yung Contessa. So hindi ko alam kung kaya ko bang pagdaanan ulit yung yung phase na yon na um, mag-araw-araw. Pero inano ni Lord eh, parang inayos niya yung schedule ko na hindi naman din ako super busy nung time. So parang may mga times na akala mo, yung mangyayari sa hinaharap, mas stress ka ng todo kasi ang daming binibigay sa'yo. Pero parang sinasabi ni Lord na chill ka lang. Um, akong bahala, 'di ba? Gagawa natin yan ng paraan. So, last minute, nag, ano ako, nag-message ako kay Ate Rose. Ate Rose, parang nakita ko dun sa sked na meron pala akong pwede pala. Baka naman pwede pa. Tapos di sumagot sa akin, tatlong araw. Sabi ko, ala, ah, kasi parang nang- may nangusap talaga sa akin na, gawin mo yan, gawin mo yan. Na parang ano, um, maganda yan. So hinabol ko si Ate Rose. Tapos um, sabi ko, yung tatlong araw na yon medyo excruciating siya kasi parang, di ba, yung, ah, walang sagot, tatlong araw. Tapos, i- tinatry ko na, minamindset ko na yung sarili ko na kung hindi siya bumalik sa akin, hindi para sa akin yung pelikula. So, ikaw, nag-no ka eh. Diba? Pero nung, ano, yun nga, nung sumagot finally, naayos niya na doon. Sabi ko, hala, ayan na, si Lord, gumawa na. So, ayun siguro, parang, um, yung, yung, yung tanong, sana nasagot ko ng maayos. <laughs>
Buti nandyan ka talaga, Glay.
Galing mo nga sumagot eh.
Ay,
Ayan. Wala na.
Kaya ikaw yung band leader eh.
Bata pa lang ako, idol na kita.
hindi. Ay! <laughs> Diyan na naman tayo mapupunta.
Ay! Pinanood kita sa M M K!
Glaiza, bata pa lang kami.
Doon na naman po kami mapupunta. Um, Mga kaibigan, baka yun po talaga yung rason kung bakit ako yung naging band leader. Kasi po, um, ewan ko, nasabi ko naman yung edad ko kanina, hindi ko naman tinatago, di ba? Pero si Rayver kasi talaga hindi ko ma-imagine na makakasama ko. Tapos lalaki siya ng ganyan. Dati, batchmate!
Hey, batchmate! <laughs>
Hindi, pero sobrang proud ako dito. So, sabi niya sa akin, ah, magiging proud ba ako sa pelikula na to? Kasi hindi na pa to napapanood. Pero sabi ko, maniwala ka sa sarili mo na mahusay ka, na ipagmamalaki mo tong pelikula na to. So excited ako na mapanood mo. Huwag kang iiyak dito. Pag ikaw umiyak ka, sige.
Oo nga. Naiyak na nga ako nung sinabi sa akin ni Glaiza yun, naiyak na ako kasi coming from her, sabi ko, di, walang biro, halong biro, talagang ano yun, big deal yun from me kasi alam, na, alam naman natin na ano,
At doon na naman po mapupunta ang usapan.
kalibre ni isang Glaiza De Castro pagdating sa larangan ng ng industriya natin, di ba? Actually, lahat naman sila mga iniidolo ko. So, abangan po natin yung sagot ng next contestant.
Mas idol ka namin.
Ikaw talaga.
Mas idol ka namin, Rodjun.
Ready ka na ba? Mas idol ka. Mas idol.
Dinadaan ko na nga sa paano eh.
I lo- we love you, Rodjun.
Love you, Rodjun! Ay!
Ay, mali.
Ay, mali.
<laughs> Di ba? Magkapatid nga kami.
Ay.
Ayun.
Sige, Rhian. <laughs>
Hindi ko alam kung ako yung commercial break ng kalokohan o yung kalokohan yung commercial break sa sag... Ah, <laughs> wait, nawala ako.
Ano nga ulit yung
Ah, okay. <laughs> Ay,
Ano yung sa'yo?
oo. <laughs> Ayun, sa tingin ko kasi, ano eh, lahat ng mga, um, ayun nga, pag, pag artist ka, tapos ginawa mong negosyo yung art mo, m- nagkakaroon ka ng love-hate relationship dun sa ginagawa mo. Tapos nagkakaroon ng maraming phases, minsan inspired ka, minsan hate mo yung <laughs> ginagawa mo. Um, so, ayun, yun yung, yung nabanggit ko kanina about finding yourself again in what you're doing, na para bang, uh, why you started doing it in the first place, what you loved about it in the first place. Uh, that's something very familiar to me. Um, I've, I've found that and lost that again and again. Uh, and I'm always ready to find it again. Uh, and another thing, yung character ko kasi, yung pinagdadaanan niya in her personal life naman, uh, is parang she's struggling with the with the reality na adopted siya. And um, para bang it it gives her ano eh, um, anong tawag doon? Parang personality, anong tawag dito? Yung, yung, anong tawag dito? Yung, ah, yung, yung hindi mo kilala yung sarili mo. Alam mo yun, anong tawag? An-, ident-, oo, may, nabibigyan siya ng identity crisis noon. Parang, kil-, para sa kanya, mas makikilala niya yung sarili niya or kung sino ba talaga siya. Ah, dun sa, kung nakilala niya yung biological father niya. So, ah, para sa akin, feeling ko din, nagkaroon na ako <laughs> ng, ah, medyo identity crisis siguro dahil, ah, ang bata ko nung pumasok ako sa showbiz. So parang may konsepto ko kung ano yung gusto makita sa akin ng tao. Tapos yun yung gagawin ko sa personality ko. Pero yun pala, may sarili akong personality na hindi mo madidikta. Alam mo yun, ah, na natutunan ko na lang din pakinggan later on. So ayun, parang si June, hinahanap niya dun sa ibang tao kung sino ba talaga siya. Pero that's something that has to come from you. Yan. Right. <sighs> Okay, ikaw naman. <laughs>
De, ah, <laughs> dali lang. Akala ko tatawa si Glaiza. <laughs> Hindi, eto na nga. Siguro sa akin, um, it's more on uh, baliktad. Na parang, kung si, si, hindi, kung si Arci kasi ang tagal mo nang nasa banda, ako sa buhay ko, simula nung napamahal ako sa musika, ah, nung nag-lessons na ako mag-instrumento, yun yung pangarap ko maging, na, na, na magawa. So siguro, more on ano ako na, kung ano yung pinagdaanan ni Reggie, yun yung gusto ko maranasan. And sobrang blessed ko to be Reggie sa pelikula na to kasi napamahal sa akin yung, yung buhay niya, napagdaanan ko from pagiging isang member ng isang banda, ah, yung, yung, yung ride ng isang um, rockstar na parang
Oo nga, ang dami mga rockstars eh. Oh. Ang dami.
uh, hand-painted yan.
Sa, sa necktie ko yung sinasabi mo.
<laughs> Yeah, rock on.
<laughs> Sinasabi.
Sige. <laughs> Hindi na pala tinapos. So yung pagiging rockstar, yung, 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 yung sariling struggle niya sa buhay outside ng banda. Like, kasi pag sa totoong buhay naman, like, like tayo, kayo, or kung sino man sa industriya natin, o tayong lahat. Pag naka, sa mga banda rin natin, ng mga iniidolo natin, di naman natin alam kung anong pinagdadaan nila pag wala na sa isang entablado. Pero pag nandun sila at ginagawa nila yung mahal nila at yung mga musiko na inaalay nila para sa atin, ramdam natin yung, yung inspirasyon na binibigay nila. And sobrang inspiring ng film, sobrang inspiring nung limang personalities o tao ng characters na ginagawa namin ngayon. Kaya yun yung gusto kong, gusto ko rin ma-experience yun ng tao through our film. Kasi yun yung na-experience ko nung ginagawa ko yung pelikula na to.
Matt.
Ayun. Totoo ba? <laughs> Sabi ni Rhian Khan, totoo ba?
I felt fuzzy. Na-feel ko yun.
Yun.
So ako, ah, <laughs> hindi pa pala tapos, <laughs> nandito pa pala ako.
Ako nga yung sagot mo eh.
<laughs> Hindi, ito, ah, nakarelate ako kasi banda rin ako. Ah, former, hindi, hindi na pala kami nabuo. Ah, nag-disbanding kasi kami ng banda ko, yung Signet. And ah, naka, yun, up- yun pa lang sobrang relatable na kasi alam ko yung pakiramdam nung nag-disband kami. Alam mo yung parang, parang kang nawalan ng girlfriend. Ang sakit. Pero, um, nakarelate din ako. Ah, hindi man kami nag-reunite ng bandmates ko. Well, best friend ko pa rin naman sila. Pero na-reunite ako with my music. Kasi nung nag- nag-sign up ako with uh, Sparkle, I started writing songs again. Tapos nakapag-release ako ng tatlong single. So, yun pa lang, um, nakarelate na ako doon. And uh, dalawang passion ko ngayon, acting and uh, my music. Because of Sinagtala, napagsama sila.
Ay, may ano pa po ako. <laughs> Hindi kasi naisip ko lang ngayon. <laughs> Hindi kasi sa banda, sa tagal ko silang kaibigan, nakarelate din ako na konti lang po kasi yung friends ko talaga, weirdo kasi ako. So yung mga kabanda ko, sila lang, sila yung nag-stick talaga sa akin hanggang ngayon. So talagang naka, ang nakarelate ako sa, sa mga struggles mo pala sa buhay, yung mga totoo mong kaibigan, sila talaga yung matatakbuhan mo sa oras na parang walang-wala ka talaga. So ganun po yung samahan ng Sinagtala. Yun yung nakarelate na ako. Kasi mga boys ko, isang tawagan ko lang, pare, inom tayo, may problema ako, bro. Ah, talaga, o sige, saan tayo? Alam mo yun, so parang Sinagtala, parang ganun yung ano namin, yung samahan namin. Yun lang. Thank you. <laughs>
Hindi, pero tama si Arci. Kasi sa movie na to, malalaman niyo kung ano yung, yung go-to word namin sa bawat isa, na kapag sinabi namin yon, kahit ano pang ginagawa ng isa, talagang saklolo agad. Talagang bitaw lahat para makita yung kabanda niya. So, yun yung sinasabi ni Arci.
Tama.
Thank you.
<laughs> Thank you po.